Ang tao! Ang bayan!
Walang aalis sa pwesto, walang aalis sa pwesto.
Walang aalis. Nandirito kami! Hindi kami aalis hanggat hindi niya inaalis ang pamatay gutom sa taong bayan. Presidenteng Marcos, sana marinig mo kami. Mahal ka namin. Pero bakit papatayin mo kami? Hindi lang tatlumpung milyon ang nagpanalo sa iyo dito. Tatlumpung milyon ang umaasa sa iyo. Ngayon, papatayin mo sa gutom. Ikaw, Guadiz, hindi, hindi ka ba sinisilang sa mundo? Nandirito na yung mga prangkisa ng jeep namin. Bakit aalisin mo? Sino kang tao ka? Tignan mo! Idilat mo yung mga mata mo, Guadiz! Triplehin mo! Triplehin mo ang taong bayan! Triplehin mo kami! Hindi lang ito ang papatayin mo! Maraming umaasa sa amin! May mga anak kami, may mga magulang kami matatanda na hindi na kaya maghanap buhay! Mag-isip ka! Bigyan nyo kami ng karapatan! Bigyan nyo kami ng katarungan! Ang taong bayan ang magsasalita! Ano ang nararapat? Isa ka ring tao, Guadiz! Sana naiintindihan mo kami!
Pilipino kami! Ang L T F R B na i-revoke basta-basta ang ating mga prangkisa, walang karapatan na palitan ng provisional authority. Ang ating mga prangkisa, saan nila kinuha ito? Masyadong mapang-abuso. Ginagamitan tayo ng police power ng gobyerno. Masyadong mapangapi, masyadong mapanigil ang umiiral na batas ngayon, ang mga umiiral na mga memorandum circular. Gusto tayong pahirapan. Sino ba ang ayaw ng pagbabago? Sino ang ayaw ng modernisasyon? Pabor tayo sa modernisasyon. Ayaw natin ng konsolidasyon. Ayaw natin ng mga bulok na sasakyan na galing China. Laban! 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 Laban!